Magandang araw sa inyong lahat, mga kamister ko, at ngayong araw ay meron kaming ginawa. Pagkatapos ng 3 araw, mga kamister, na kain tulog lang po tayo dahil po sa Bagyong Karina. At ngayon po ang lahat ay excited na excited na magtrabaho. At ito po yung ginawa po namin ngayon ay ito pong natira po namin trabaho nung nakaraang mga linggo, mga kamister. Na ang gusto po namin ay trabahoin sana ng Lunes, pero di po namin ginawa dahil sa bagyo. So ngayon, mga kamister, ito na. Kompleto na at maganda na ang kanilang sidewalk. So, samahan nyo kami, mga kamister ko.
Ayan mga kamister, wala na si Karina. <laughs> Ayan, <clears throat> shout out sa inyo mga kamister ko. Mayroon tayong ngayon ginawa kasi tapos na nga yung bagyo, tapos na sa pananalasa sa atin. So nakagawa po kami ngayong araw. Kaya tapos na namin ito ngayon. Ayan. So ito na yung nagawa na dati. Ayan. Tapos nagawa na rin doon. Nagawa na rin doon. Ito na lang yung natira eh. Kaya dapat nung Lunes, eh, gagawin namin ito eh. Tuloy-tuloy naman yung ulan mula Lunes, Martes, tapos Miyerkules. Kaya ngayon lang siya nagawa namin. Kaya maganda na yung ulat nila. Yung sidewalk nila. Lapad nito mga kamister ko. Ayan. Siyempre shoutout sa mga kasama ko. Sipag nila. Ayan mga kamister, meron ako ipakilala sa inyo. Nandito siya ngayon. Nagsimula na siya mag-vlog. Ayan. Ang channel mo ay
Dodoy TV.
Dodoy TV. Guys, pa-support naman ng ano niya. Actually, nakakagawa pa lang niya ng ano, ng tawag dito, yung kanyang channel. Konting ano na lang natin mga kamister, support. Ayan, para makaano din siya, makagain din siya. Ayan, pa-subscribe na kanyang channel. Ito yung ano niya, ito yung channel niya. Ayan. Maraming maraming salamat mga kamister ko. Yun lang. Sapat na. <laughs> Oh, para ano ka, hingi ka ng support sa mga kamister natin.
Guys, support na lang mga mister yung YouTube channel ko.
Ano?
Dodoy TV.
Ayan, Dodoy TV. And guys, yun na lang yung pwede natin itulong sa kanya. Hindi man financially, sa pag-subscribe sa YouTube channel niya, eh, baka naman. No? Maraming maraming salamat. Bye-bye. I love you. Ingat po tayo. Yan. Patapos na rin kami ng gawa namin.